So bago tayo lumangoy mga brad, ayan, munting paalala sa mga batang nanonood. Ayan, huwag nyo itong gagayahin. Patnubay ng magulang ay kailangan. Ayan. So, ulitin ko, shout out sa mga batang tumana. Ayan.
Mag-ingat ka, kuya.
Ayan. At huwag natin kalimutan na mag Ayan, huwag natin kalimutan na magdasal para safe. So ano man ang gagawin mo sa buhay, lagi mong i-acknowledge si Lord. Ayan. Tara mga brad. Kaya lalangoy, ayan, dyan lang. Ayan.
Ano kayo at magparaan?
<laughs> Wala siya. Ayan, subukan natin mga brad kung ano ba ang magiging resulta ng bagong camera setup natin mga brad. Ayan. May hawakan naman siya mga brad. Ayan o. Ayan. Medyo may moist lang yung camera ko mga brad. Ayan o. Ayan. Ayan, maganda mga brad. Nakalutang naman siya. Ayan. Lumulutang talaga ako sa tubig. Ayan. Pag may free kayo, tuturuan ko kayo. Ah. Lahat kayo marunong lumangoy. Ah, buti na, hindi na pala kailangan turuan. Ayan. Sige, dyan na lang kayo. Bye. Aral mabuti ha. Ayan. Basta taga Marikina. Ayan, good. Ingat. So, titignan natin mga brad kung ayan, detalyado ba ang kuha ng ating camera. Medyo may moist lang yung lente ko mga brad. Ayan. Medyo maraming palutang-lutang na basura mga brad. Sarap mga brad. Ang sarap maligo.